Habang inaabala ko ang sariling tingnan ang buwan, ay sinusubukan ko ring alamin kung kailan ito mahahawakan o malalapitan o kung malalaman ko man lang kaya ang kanyang pangalan. Noong gabing siya ay abot kamay na lamang, ay sinusubukan kong kabisaduhin ang kanyang mukha at ang tikas ng kanyang katawan, kung paano siya ngumiti at kung paanong ang kanyang mata ay puno ng pagmamahal. Noong sandaling ang pagsulyap sa kanya ay parang pagkuha ng isang bagay ng walang paalam, ay sinubukan kong isipin kung titingin din siya pabalik o kung kahit saglit man lamang ay madaanan, at kung titingin man ay baka magpapanggap akong walang naramdaman kahit na ang totoo ay hindi ko alam kung paanong itatago ng aking mga mata ang kung anumang nararamdaman. At habang pinupuno ng kanyang imahe ang aking isipan, sa pag-aakalang baka sa oras na tumalikod ako ay hindi ko na siya muli pang masusulyapan, ay bigla siyang lumapit at iwinika ang mga katagang hindi ko inaasahan. Kilala ako ng buwan. Hindi ko na kailangan pang mag-isip kung paano ko malalaman ang kanyang pangalan. Ang buwan na mismo ang bumaba upang ako'y malapitan. Hindi ko na kailangan pang hilingin na bigyan ako ng isang pagkakataon upang siya'y makausap kahit sa maikling sandali lamang. At habang siya'y nagsasalita, ilang segundo ko pang sinabihan ang sariling kumalma. Nahirapan pa akong hanapin ang boses sa kaba, kaya tanging pagtango na lamang ang isinagot kahit hindi ako sigurado kung tama ba. Ngunit kahit noong sandaling kayang-kaya ko naman siyang abutin na lang, o sulyapan ng matagal dahil naroon naman siya sa aking harapan, sa paningin ko'y nanatili pa rin siyang buwan na nasa kalangitan, malayo at malabong mahawakan.